Sir, baka pwede po kayo gumawa ng video sa mga kailangan po pag setup for beginners, like yung pump po na need water level and paano magkondisyon ng water bago ilagay ang mga craylings. Thank you po. So yun guys, for today's video, eto, sagutin lang natin yung isang katanungan ng subscriber natin and then gawa natin ng video para mas maintindihan at ma-explain ko sa inyo ng mas maayos. Let's go! So yun guys, good afternoon sa inyong lahat. So for today's video, eto, gagawan ko kayo ng isang kompletong tips, kompletong setup kung gusto nyong mag-alaga ng mga crayfish or mga craylings natin. So dun sa tanong ni sir, parang ang tawag niya sa crayfish talaga ay craylings. So specific po tayo, ang craylings po kasi yung maliliit, yung mga kagaya nito. Yan. Yan po yung mga craylings natin. Craylings po ang tawag dyan sa mga maliliit na yan. So sa mga malalaki naman natin, yun na po yung mga crayfish na tinatawag. Yung mas malalaki na po yun. Yung mga breeder natin. So yun guys, umpisahan natin sa unang tanong na laging tinatanong sa atin ng mga bumibili ng mga crayfish natin. So, ano po bang magandang paglagyan? Kung styro po ba, trapal pond, concrete pond, or aquarium? So yun guys, may pagkakaiba po lahat ng mga yan. Kasi po itong aquarium, kung mapapansin natin, kaya po tayo nag-aalaga sa aquarium is para makita po natin yung mga alaga natin. O kagaya niyan, nasusubaybayan po natin yung paglaki ng mga alaga natin, kagaya itong mga craylings natin na to. So nasusubaybayan po natin sila. Mas madali po kasi nating maalagaan yung mga breeder natin kung iilang piraso lang naman po yung mga yan. Halimbawa, meron lang kayong dalawang pair, tatlong pair, apat na pair. So mas naaaral po natin at nakikita natin yung kung paano sila gumagalaw at paano sila nabubuhay. So importante din po yun kung mga gusto nyo mag-alaga ng mga crayfish katulad nito. Kaya ako guys, kung tatanungin nyo ako kung ano yung mas maganda, so kagaya nito, aquarium tayo nag-aalaga ng mga breeder natin at mga pang-vlog natin para mas nakikita at nai-explain ko sa inyo. So ang kagandahan dito sa aquarium guys, talagang maaaral at makikita nyo po sila ng paglaki nila. Kagaya itong mga lobster ko na to, ayan. So ang liliit lang ng mga yan ang dumating dito, pero kita nyo naman ngayon, ang lalaki na ng mga yan. Mga breeder na rin talaga sila. Kaya kung gusto nyo mag-start ng crayfish farming, so at ayaw nyo gumastos ng malaki dun sa mga maramihan, so bumili lang kayo ng per peraso lang, o dalawang pares, tatlong pares, yan. Okay na yan guys, mag-start kayo sa konti, pwede naman yan.
So, mas madali nyong maaaral at kung if ever na madisgrasya at hindi nyo naalagaan ng maayos, namatay, eh, hindi masyadong masakit sa kalooban. <laughs> So, ganun lang. Ayan, kaya sa tanong na kung saan mas maganda mag-alaga, yun, mas maganda po mag-aquarium kayo. Doon naman sa mga pond, sa mga concrete pond, ayan, diyan po tayo nagkakaroon ng pagkakaiba kasi ang grow out po talaga natin is concrete pond. Mas maganda pong magpalaki ng crayfish sa mga concrete pond kasi mas mabilis silang lumaki. Hindi kagaya dito sa mga aquarium na maliliit lang, halos ang bagal ng paglaki nila. Mas maganda kung grow out talaga, concrete pond na malalaki or trapal pond. So dito sa bahay, meron din ako dito ng concrete pond. Yun ang ginagamit ko para sa grow out ng mga kraylings natin. Next question. So, ano po bang maganda? Aerator, yung oxygen lang natin, yung kagaya nito, yung water bubble, or sump filter? Ayan, kagaya po niyan. Yan, sump filter natin yan, overhead sump. So, pwede rin hong ganito yung gawin nyo. Pwede kayong gumamit ng ganyan. So, ang pagkakaiba po ay ganito. Sa mga ganitong setup po, yung oxygen bubble lang ginagamit natin. Wala tayong ginagamit na filtration dyan. So, marami lang tayong halaman. So, yun na po yung tumutulong para mas madagdagang malinis yung tubig natin, para hindi tayo palit ng palit ng tubig. Ito po, lagayan to ng mga kraylings ko. Kaya wala tayong filtration dyan, wala tayong filter na ginagamit dito, kundi oxygen bubble lang. Sa ibang aquarium naman natin, eto, kagaya nito, although may halaman pa rin tayo dyan, pero gumagamit pa rin ako dyan ng mga filtration. Ayan, kung nakikita nyo, may motor yan. So gumagamit tayo dyan ng filtration para mas naging malinis yung tubig natin at hindi tayo palit ng palit ng tubig. So guys, dito, kahit siguro mga isang buwan kang hindi magpalit ng tubig, walang problema. Hindi kagaya pagka sa mga oxygen natin. Eto, sa kagaya nito, sa mga water bubbles lang na lumalabas dyan. Dito guys, medyo mas napapadalas ang paglilinis ng tubig natin. At least 50% magpalit tayo ng tubig dito. Siguro mga weekly, ganun. Pero wag nyong uubusin ha, kasi mas masama rin yun. Mamamatay din yung mga ano natin dyan, mga alaga natin dyan. Saka yung mga beneficial bacteria, nabubuhay din yan dyan. So, kailangan may matirang tubig at least 50% kung gusto nyong ganitong setup lang. So, mas maganda guys kung magse-setup kayo yung may ano na, yung may motor na, kagaya ng ganito. Eto. So, eto. So, kung ganito yung setup nyo, yan. Halos hindi sila alagain, hindi nyo sila pansinin. Ito, halos di ko na pinapakain tong mga to. Ayan. So, malinaw naman yung tubig natin. Quality naman yung tubig natin dito. Ibig sabihin yan guys, less ano sila, less maintenance kumbaga. Hindi ka palit-palit ng tubig, hindi ka tingin ng tingin, at hindi bumabaho yung tubig nila agad-agad. Pero kung wala kayong budget, siguro okay na yung ganito lang. So pwede na yung ganito, basta dadalasan nyo na lang ang paglilinis ng tubig. Kasi makikita nyo naman yan kung may ammonia level na yan. So dito papakita ko sa inyo kahit paano meron to kasi wala tong filtration. Ayan, yung mga bula-bula na yan sa gilid. So ito, ayan yung mga yan. Kung napapansin nyo guys, yan yung sign ng ammonia. So nag-i-spike yung ammonia, ibig sabihin pagka ganyan. Ayan. Since may mga halaman tayo dito, so yun na yung tumutulong para ma-avoid at mabawasan yung mga ammonia level sa tubig natin. So yun ang benefits ng mga halaman na yan kung bakit ako naglalagay ng mga halaman kapag ganito lang yung setup natin. So water quality o yung timpla ng tubig guys, freshwater lobster po sila. So hindi nila kailangan ng tubig alat, kaya pwede kayong makakuha kahit sa ilog, sa poso, sa gripo, sa balon, pwede po yan. So, yung iba tinatawag nila na paano daw ba kinukondisyon yung tubig? Kailangan daw bang patakan ng AquaCare, water solution? Guys, kung galing naman sa balon at sa ilog yung tubig nyo, hindi na po kailangan ng ganon. Kasi po walang chlorine yun. So kaya lang tayo gumagamit ng mga water solution kasi sa Maynila po kasi, ang tubig talagang may chlorine. So, nagko-condition tayo ng tubig para matanggal yung mga chlorine na yan. Ngayon po, kung gusto nyo ng tubig na walang chlorine pero wala kayong water solution na gagamitin, i-stock nyo lang yung tubig nyo at least 3 days, 3 days to 4 days po. Wala na pong chlorine yung mga yan. So, step by step, matututunan nyo din naman na kung paano mag-condition ng tubig. Yan. So, stock nyo lang po. Hindi nyo na kailangan bumili ng kung ano-ano. So, okay na yan. Mas maganda po yung nag-stock na lang kayo ng tubig para yun ang gagamitin nyo kapag ka nag-alaga na kayo ng mga crayfish. So, lagi ko rin namang sinasabi, kung wala ka pang setup, hindi kita bibigyan. Hindi kita bebentahan hanggat wala akong <laughs> nakikitang setup mo. So, mas maganda po, setup muna kayo. Kapag okay na, pakita nyo sa akin, saka ko kayo bibentahan. Pero kung may mga knowledge na kayo at may napanood na kayong mga video kagaya nito, mas maganda po yun para nag-guide kayo ng maayos. So yun din naman ang purpose natin, kaya gumagawa tayo ng mga video para pag napanood nyo, nai-inspired kayo. At syempre, yun, Pag umorder kayo, mas madali na kasi nagawa nyo na lahat at napag-aralan nyo na rin lahat ng mga tips na nabigay natin sa inyo. So, ganun po yung ginagawa natin sa water conditioning. So, stock lang, then okay na po yan. Hindi na nyo kailangan maglagay ng kung ano-ano pa. Oh, so yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. At kung may mga katanungan pa kayo, yan, i-comment nyo lang po yung tanong nyo at gagawa natin ng video para makita nyo. So kung may kulang pa dito sa video na ginawa ko para dun sa isang subscriber natin, sa mga tanong niya, kung may tanong pa ba siya rito, ayan, so comment lang po, then sasagutin ko ng video yan para mas mabilis nating maintindihan. Dahil mas magandang magpaliwanag po kapag may video tayong nakikita, hindi yung puro kwento lang ang gagawin natin. So yun guys, hanggang dito na lang. Kung bago ka sa channel natin, yan, subscribe nyo na po yung channel natin. Click nyo na rin yung notification bell para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video and tips tungkol sa pag-aalaga ng mga lobster. Yan. So yun guys, hanggang dito lang at maraming salamat.